Sa isang gated island community sa Montreal, isang biotech na kumpanya ang tinanggap para mag-asikaso sa mga bukid ng isang eksklusibong golf club. Inispray nila ang lugar gamit ang kanilang pinakabagong pataba, na natutunaw ang nyebe at pinapanatili ng maayos ang damo. Sariwa at berde sa panahon ng taglamig para maglaro ng golf ang mga mayayaman sa buong taon. Kinabukasan sa bayan, ang security guard na si Dan ay nagdadala ng isang bungkus ng mga supply sa kanyang tahanan. Siya ay isang obsessed survivalist na palaging nagsasanay para sa pinakamasama at ang kanyang brainwash sa pamamagitan ng isang palabas sa radyo na kumakatawan sa bawat pagsasabwatan sa ilalim ng araw. Ngayong gabi ay nagsasanay si Dan kung paano gumawa ng apoy na walang posporo at walang pakinabang, kaya kumuha siya ng shotgun shell upang gamitin ang pulbos nito, na nagiging sanhi ng isang maliit na pagsabog na sumunog sa isang kilay niya. Sa golf club, ang anak ni Dan na si Patricia ay nagtatrabaho bilang isang caddy habang si Michelle, ang CEO ng ang biotech na kumpanya, mangyaring mag-golf kasama ang isang mayamang mag-asawa upang ipakita sa kanila kung gaano kahusay ang ginagawa ng damo. Gayunpaman sa ilalim ng lupa, ang mga particle ng pataba ay dumarami at nakakahawa. Tubig ng bayan. Sa isang studio, ang isang aktor na tinatawag na Jax ay may isang basong tubig mula sa gripo bago umalis para mag-grocery. Sa tindahan, ang lahat ng prutas at kasangkapan ay hinuhugasan din ng tubig mula sa gripo at sa mga istante. Dinidilig ang tubig upang mapanatiling sariwa ang mga nabubulok. Biglang nakaramdam ng pagkahilo si Jax ngunit hindi ito pinansin sa ngayon. Pagdating niya sa bahay, napansin niyang nangingitim na ang kanyang mga ngipin at may kumakalam na tiyan. Sa oras na matagpuan niya ang kanyang asawa sa banyo, isa na siyang zombie at kinakagat niya ang kawawang babae. Kinakain niya ang kanyang laman at ginagawa rin siyang pagbabago. Sinamahan siya ni Jax sa batya habang ang kanilang mga mata ay nagiging berde at sila ay huminto. Bumalik sa club, bumalik si Michelle at ang mag-asawa sa pangunahing gusali at nagulat sila. Para walang makitang tao sa paligid. Biglang tumakbo palabas ang isang lalaki habang sumisigaw na dapat silang tumakbo dahil may sakit ang mga tao. At hindi nagtagal ay lumabas ang grupo ng mga empleyadong zombie para habulin siya. Sa sandaling iyon ay lumitaw din ang isang aso at tinawag ito ng asawa, ngunit ang hayop ay galit na tumalon sa kanya at kinagat ang kanyang leeg. Agad na itinapon ni Michelle at ng asawa ang aso para makita ang mas maraming zombie na nagpapakita pataas. Habang ang babae ay nagyeyelo habang nag-iiba ang kanyang katawan, parehong lalaki ang sumugod sa loob ng gusali at I-lock ang pinto para hindi makalabas ang mga zombie. Gayunpaman, nakalusot ang aso at kinagat ang asawa sa binti, kaya ikinulong nila ito. Sa ibang kwarto, ang mga zombie ay nagkukumpulan sa pintuan at nagsimulang kumabog bago din mag-transform at magsimula ang asawa. Humahabol kay Michelle, na nagmamadaling magtago sa kusina matapos kumuha ng kutsilyo. Sa bayan, nakatanggap si Dan ng tawag mula sa isang matandang babae na nagsasabing ang kanyang mga kapitbahay ay sobrang maingay at maraming away. Pumunta si Dan doon at nang pinindot niya ang kampana, ang mga kapitbahay ay lumitaw sa harap ng pinto na nagpapakita kanilang mga zombie. Kasabay nito, ang matandang babae ay naging zombie din at nagsimulang humabol kay Dan, na agad na nagtago sa kanyang sasakyan at sinubukang tumawag para sa backup, ngunit walang sumasagot sa kanya. Habang mas maraming zombie ang lumalabas sa labas ng kanyang bintana, sinubukan din ni Dan na tawagan si Patricia, ngunit hindi sagot din dahil abala siya sa pagtakas sa mga zombie. Dahil sa pag-aalala, nagpasya si Dan na tanggalin ang sasakyan ng kumpanya at kunin ang kanyang sasakyan na may dalang armas. Hinahanap ang kanyang anak na babae. Sa malapit, ang teenager boy na si Andre ay halos gumamit ng tubig mula sa gripo para gawing gatas ng kanyang kapatid na si Annie, ngunit pinaalalahanan siya ng kanyang ina na gumamit ng debateng tubig upang mapanatiling ligtas ang sanggol. Si Andre ay hindi umiinom ng anumang uri ng tubig. Mas pinipiling manatili sa soda. Hindi nagtagal ay nagsimulang nahihilo ang ina, ngunit sinisisi ito ni Andre sa lahat ng kanyang pag-eehersisyo. Ilang sandali pa, naging zombie ang ina at sinubukang salakayin si Andre, na hinabol siya. Ang bahay. Sa takot, tumakbo ang bata sa labas at naglalakbay, ngunit nang maabyute na siya ng ina, hinampas siya ni Dan ng kanyang sasakyan. Nasugatan siya ngunit buhay pa rin at gusto siyang tulungan ni Andre, ngunit pinigilan siya ni Dan. Ipinaliwanag niya na hindi sinusundo ng 911 at sinabihan si Andre na magtago sa kanyang bahay. Pagkatapos ay umalis siya. Marami pang zombie ang paparating at tumanggi si Andre na iwan ang kanyang ina, kaya hinawakan niya ito sa mga binti. At kinaladkad siya pabalik sa bahay. Pagkatapos magmadaling isara ang lahat ng pinto, sinubukan niyang tumawag sa 911 para lamang makakuha ng record message na nagsasabi na ang isla ay nasa ilalim ng quarantine. Sa sandaling yun sinubukan ng ina na atakihin si Annie, kaya kinaladkad siya ni Andre at ikinulong. Sa banyo, napansin ng ina na ang showerhead ay bumabagsak ng tubig at nagpasya na pumasok sa loob. Ang batya. Samantala si Annie ay patuloy na umiiyak, dahilan upang ang mga zombie ay patuloy na nagtitipon sa labas ng pinto. Nagpasya si Andre na takpan siya ng mga unan, kumot, at kahit isang malaking plushie hanggang sa Hindi na maririnig ang pag-iyak, at umalis na ang mga zombie. Maya-maya lang, bumalik sa bahay ang pusa ni Andre sa pamamagitan ng pinto ng alagang hayop at biglang may zombie. Umabot sa loob, halos sunggaban si Andre. Ang bata ay umalis sa silid at ang zombie ay huminto sa paggalaw, ngunit muling kumilos nang dumating si Andre. Pabalik na may dalang golf club. Hindi siya umaatake, mas pinipiling magtago sa halip. Sa golf club, nagtago si Patricia sa garahe at sa wakas ay tumawag sa kanyang ama para humingi ng tulong. Maya-maya ay dumating si Dan at nakakita ng isang grupo ng mga zombie sa labas ngunit hindi siya nag-atubiling lumaban. Sila, mabilis na pinatay ang iilan gamit ang kutsilyo at pinatumba ang iba bago sumugod sa loob. Sa sandaling yun, lumalayo ang mga pulis sa tarangkahan ng tulay dahil dumating ang militar sa mga eroplano upang bombahin ang mga pangunahing lugar ng isla, na pumutol sa kapangyarihan. Kinaumagahan, sinubukan ng yaya ni Annie na dumaan sa tulay upang pumunta sa trabaho, ngunit nangyari na, nawasak din. Samantala, itinala ni Andre ang mga zombie sa bintana, huminto lamang upang manood ng isang press kumperensya ng ministro ng pampublikong seguridad. Ipinaliwanag ng lalaki na kailangan nilang sirain ang tulay upang ihiwalay ang problema at isinusumpa ang sitwasyon ay nasa ilalim ng kontrol. Sa sandaling yon, naubusan ng baterya ang telepono ni Andre. Pagkatapos ay tiningnan ni Andre ang kanyang ina at napansing nababalutan siya ng berdeng goo. Biglang gumapang si Annie at sinubukan siyang atakihin ng nanay, kaya nag-ingay si Andre at umiling ang mga paborito niyang gulay para sundan siya sa halip. Maya-maya ay nakarating sila sa sala at aksidenteng nabangga ng nanay ang TV, tumayo, dahilan para mahulog ang telebisyon at mapatay siya. Nawasak, walang ibang pagpipilian si Andre kundi ibalik ang katawan sa banyo at mapansin damo na tumutubo sa kanya, mga sugat. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang telepono, ngunit sa kasamaang palad ay nasira ito. Pagkatapos ay kumuha si Andre ng hagdan patungo sa pintuan upang tumingin sa labas at kinumpirma na ang mga zombie ay nakatayo lang doon sa ilalim ng araw. Kinuha niya ang golf club at inilagay si Annie sa isang baby carrier bago buksan ang pinto, hinayaan. Nakita ng mga zombie ang pusa at hinabol ito. Nang maalis na ang pasukan, tumakbo si Andre ng mabilis hanggat maaari niyang libutin ang grocery habang ang hinahabol siya ng mga zombie. Nakalock ang mga pinto at muntik na siyang mapaligiran ng mga halimaw, ngunit biglang may bumukas na pinto. At hinila siya ni Dan papasok. Nandito si Dan mula pa kahapon at gumawa ng maliit na lugar para sa camping, ngunit wala siya. Isang plano. Ang lahat ng mga bangka ay kinuha at ang paglangoy sa ilog ay papatayin sila ng hypothermia. Si Andre ay naghahanap ng baby formula habang si Annie ay tumitingin sa paligid at bigla niyang natuklasan isang zombie sa likod ng mga nakalock na pinto. Si Patricia, nahawa na rin. Iniingatan siya ni Dan dahil umaasa siyang may magpapagaling sa kanya mamaya.
Sa golf club, pinatibay ni Michelle ang lahat ng pinto at gumagamit ng radyo para kausapin ang kanyang mga tao sa kumpanya, na nagpapaalam sa kanya na ang mga eksperto ay papunta na at dapat niyang sundin ang protocol. Inihayag din na pinatay niya ang kanyang kaibigan sa kusina. Bumalik sa tindahan, nabigo pa rin si Dan na mag-apoy, kaya gumamit na lang si Andre ng blowtorch. Habang kumakain sila, nakikinig sila sa paboritong palabas sa radyo ni Dan, na sinisisi ang zombie pag-atake sa mga eco-terrorist. Ang host ay makakakuha ng pakikipanayam sa ministro ng seguridad, ngunit ang tao ay ang karaniwang politiko na umiiwas sa mga tanong o sagot gamit ang mga hindi malinaw na salita na walang sinasabi. Sa kainahinala, iniisip ng host na isasakripisyo ng gobyerno ang mga mamamayan upang linisin ang lugar. Nagpasya si Dan na tawagan ang istasyon ng radyo at ipaliwanag na may mga nakaligtas na humihingi ng tulong. Gayunpaman, itinuturo ng host na ang ibang bahagi ng mundo ay hindi gusto ang impeksyon kaya gusto niya upang malaman kung ano ang nangyayari bago pumanig sa sinuman. Dahil sa pagkabigo, ibinaba ni Dan ang tawag. Pagkatapos kung saan pinag-usapan ni Dan at Andre ang kanilang mga opsyon at sumang-ayon na dapat nilang hanapin ang dahilan. Ang SOA vaccine ay maaaring malikha. Iniisip ito ni Dan at dumating sa conclusion na dapat nasa tubig ito dahil ito ang tanging bagay na may pagkakatulad ang bawat isang tao, at hindi niya ito iniinom mula sa gripo dahil ng kanyang paranoia. Iniisip pa niya na maaaring nalason ng mga terorista ang tubig, na sa tingin ni Andre ay katawa-tawa. Ilang sandali pa, umalis ang tatlo sa tindahan kasama si Patricia, na ang ulo ay inilagay sa isang kulungan upang maiwasan ang pagkagat. Nakahanap sila ng isang grupo ng mga zombie na natatakpan ng berdeng goo at tinatangkilik ang araw. At isang batang babae, inaatake si Dan nang makita siya nito. Mabilis niyang itinulak siya, ngunit wala siyang puso na patayin siya at nagpatuloy. Ang grupo ay namamahala upang makapasok sa kotse ni Dan bago maabutan ng mga zombie at ligtas na umalis sa lugar. Samantala ang isang pares ng armadong kambal na ipinadala ng biotech na kumpanya ay dumating sa golf club at barilin ang bawat zombie na sumusubok na humarang sa kanilang daan ng hindi pinagpapawisan. Sa loob, sinusunog ni Michelle ang lahat ng mga kontrata at mga dokumento na may kaugnayan sa kanyang pakikitungo sa club, ngunit pinapanatili niya ang isang maliit na sample ng pataba. Hindi nagtagal ay nahanap siya ng kambal at kinuha ni Michelle ang isa sa kanilang mga maleta na naglalaman ng mga sphere na may lunas na papatay sa impeksyon sa loob ng 24 na oras. Kapag nakakuha siya ng isang globo, nahuli siya ng kambal at pinipilit siyang kainin ang sample ng pataba bago siya patumbahin. Habang kinakaladkad nila ang kanyang katawan, bumagsak ang globo sa sahig. Bumalik sa mga nakaligtas, dumating sila sa planta ng tubig at nagpasya na iwanan si Annie sa kotse.
O ang kanyang pag-iyak ay umaakit ng mga zombie. Hindi nila maiiwan si Patricia kasama ang sanggol, kaya isinama siya nina Dan at Andre kapag sila pumasok sa gusali, kung saan nagtatago ang isang damong zombie sa tubig. Naramdaman ito ni Patricia at nagsimulang tumakbo upang hanapin siya. Mabilis niyang nahanap ang pool at tumalon dito, dahilan para tumalon din si Dan para iligtas siya. Biglang bumangon muli ang ibang zombie at muntik nang umatake. Ngunit nang matagpuan ni Dan si Patricia, hinawakan niya ito sa harapan niya at umatras ang isa pang zombie. Lumapit si Andre at napagtanto na hindi aatake ang mga zombie sa isa't isa, ngunit narinig ng halimaw sa kanya at agad siyang hinabol. Habang si Andre ay lumabas at mas maraming zombie ang sama-sama sa paghabol, sinubukan ni Dan na paalisin si Patricia ng tubig at hindi sinasadyang mapunit ang kanyang braso. Maya-maya ay inabot ni Andre ang sasakyan upang magtago sa loob at hindi nagtagal ay lumabas din si Dan, gamit si Patricia bilang isang kalasag upang panatilihin ang mga zombies isang bay. Sumama sila sa magkapatid sa sasakyan at may narinig si Andre na ingay na nagpahalata kay Patricia. May phone din. Kinuha niya ito at ginamit ang naputol niyang braso para i-unlock ito, kaya napansin niya ang paglaki ng damo sa sugat. Iniisip ni Dan na kakaiba ang damo sa taglamig hanggang sa maalala niya ang pinakabagong inobasyon ng golf club. Napagtatanto na hindi ito gawain ng mga terorista kundi ng mga manlalaro ng golf. Sa golf club, sinimulan ng kambal na basagin ang mga bola sa damuhan upang maalis ang lahat ang ebidensya. Maya-maya ay dumating na ang grupo ni Dan at napansin nila ang kakaibang usok sa damuhan, kaya ginawa ni Andre. Nagmamadali silang pumunta sa pintuan at nakitang nakalock ito, kaya naghanap si Dan ng ibang pasukan. Umakyat siya sa bubong at pumasok sa loob para pagbuksan ng pinto ang iba, pagkatapos ay nilock si Patricia sa storage room habang si Andre ay gumagamit ng mga upuan para bumuo ng playpen para kay Annie. Sinimulan ni Dan at Andre na imbestigahan ang gusali at hanapin ang aso na humihinga pa at natatakpan ng damo. Sa sandaling yun ay nagsimulang makaramdam ng pagkahilo si Dan at si Annie ay nagsimulang umiyak, kaya nagmadali si Andre trabaho sa kanya pababa. Gayunpaman, natuklasan niyang nakatakas siya sa improvised na playpen. Habang hinahanap ni Andre ang kanyang kapatid, bumaba si Dan sa isang madilim na koridor at nakatuklas ng isang grupo ng mga bombang sasabog sa gusali sa lalong madaling panahon. Nagsisimula na rin siyang lumala, ngunit tumanggi siyang sumuko at nagpatuloy hanggang sa matagpuan niya ang silid na may timer na kumukonekta sa lahat ng mga pampasabog. Nahulog si Dan sa loob ng 2 linggo para tumayo, kaya ginamit niya ang braso ni Patricia para ihinto ang timer. Right before maging green din ang mata niya. Sa labas, napansin ng kambal na walang sumasabog at bumalik sa loob para mag-imbestiga. Natagpuan nila si Annie sa kusina at pinakain siya ng pataba bago umalis. Patuloy na lumilinggo-linggo si Andre at nakita ang isang zombie na si Michelle sa isang nakalock na silid.
Kaya tumakbo siya papasok sa tapat ng daan at sa wakas ay nahanap niya ang kanyang kapatid na babae, kaya kinuha niya ito. Sa isa pang silid, nakita niyang nakaharang ang kambal, na tinakpan ang bibig ni Annie at sunggaban si Andre para pakainin siya ng pataba. Gayunpaman bago bumaba ang sample, naging zombie din si Annie at kinagat ang daliri ng kambal. Ang isa pang kambal ay muntik nang atakihin ni Dan at nang makatakas ito ay tinulak siya ni Andre papunta sa kanya at kinagat siya ni Dan. Nang umatras si Andre, tinapakan niya ang Cure Sphere, na naging sanhi ng pagkalat ng usok sa silid. At nagsimulang magtrabaho sa loob nina Danny at Dan. Pagkatapos ay hinabol ni Dan si Andre at nakarating sila sa kusina, ngunit nang malapit na si Dan para kagatin siya, naramdaman niya ang presensya ni Annie at umatras siya. Sabay-sabay na inilabas ng kambal ang kanilang mga baril at sabay-sabay na barilin kanina. Makakatapos ng pagbabago, susunod, kinuha ni Andre ang old school phone ni Dan mula sa kanyang jacket at ginamit ito para gawin ang kay Patricia singsing ng telepono. Kapag nahanap niya ito, gumawa siya ng isang video na nagpapaliwanag ng lahat, humihingi ng tulong. Habang umaabot sa balita ang video, dinala ni Andre si Dan sa storage room para makasama niya kanyang anak na babae. Di nagtagal, nagpadala ang gobyerno ng mga helicopter ng hukbo upang magsagawa ng malalim na paglilinis. Isang grupo ng mga sundalo ang gumagamit ng mga flamethrower para sunugin ang zombie ni Annie sa kanilang landas at lumabas si Andre para humingi ng tulong, dala ang braso ni Patricia para magamit sa mga bakuna. Gayunpaman, ang isa pang nakaligtas ay unang umabot sa mga sundalo upang mabaril. Nang magsimula na ang lunas at gumaling si Annie, nagpasya si Andre na magtago dahil malinaw na ang mga sundalo. Wala dito para iligtas ang sinuman. Sa golf club, gumaling din si Dan, ngunit nang buksan ng mga sundalo ang pinto ay agad silang nakabawi. Sunugin siya at si Patricia. Ang ministro ng Pampublikong Seguridad ay nag-aanunsyo na ang impeksyon ay nakapaloob na at inalis, ngunit nakita siyang umiinom mula sa isang mug na may logo ng biotech na kumpanya, na nagpapahiwatig siya ay bahagi ng pagsasabwatan sa lahat ng panahon. Patuloy na gumagala si Andre, nakahanap ng higit pang mga bangkay ng mga nakaligtas na binaril. Bigla siyang may napansin sa ilog, ito ay isang bangka ng mga volunteer na pinangungunahan ng yaya ni Annie, na nagligtas sa kanya ng walang pag-aalinlangan. Sa pag-alis nila sa isla, napagtanto ni Andre na ang braso ay walang silbi ngayon at itinapon ito sa tubig, kung saan kinakagat ng isda at mabilis na nagiging zombie.